Sa video na to, malalaman ninyo kung bakit pinili ko ang 1st Scout Ranger Regiment bilang unit na gusto kong ma-assign. Ang kwento na to ay base doon sa parating tinatanong sa akin, "Ranger, bakit ka ba naging Scout Ranger at bakit yun ang pinili mo sa dami naman ng mga units sa Philippine Army?" Nung bata pa ako, ang aming lugar ay parating dinadaanan ng mga sundalo. Ako ay nakatira sa isang armed conflict affected area sa Dangcagan, Bukidnon, at kasama sa mga nakikita namin doon ay ang mga naka-black suit na mga Scout Rangers na actually ay members ng 26th Infantry Battalion at maging ng 8th Infantry Battalion. Kaya noong ako ay naging kadete sa Philippine Military Academy, alam ko na na ang gusto ko ay ang 1st Scout Ranger Regiment. Na-reactivate noon ang 1st Scout Ranger Regiment sa taong 1991 pagkatapos ng halos 2 taon nito na pagkabuwag bunsod ng coup sa taong 1989. At doon sa aking cadetship ay meron kaming mga officers, mga tactical officers, mga NCOs na mga Scout Rangers. Sometime in 1993 ay bumisita sa 1st Scout Ranger Regiment ang commander at staff ng FSRR na noon ay pinamunuan ni Colonel Julius Javier. Lahat sila noon ay naka-black suit. At talaga naman napamangha ko. Ito yung gusto ko. Parang mayroong kakaiba na attraction para sa mga kadete ang Scout Rangers. At dahil na rin ito sa mga napakaraming kwento about heroism in combat, yung kanilang mga exploits, na ang halimbawa doon ay yung pakikidigma nila sa mga Huk at maging sa Moro secession sa Mindanao at yung walang katapusan na pakikipaglaban sa New People's Army. At dahil doon sa mga narratives na yon, kapag ikaw ay isang kadete, talagang attracted na attracted ka na maging isang mandirigma. Ako noon ay member ng Hawk Company at sa aking kwarto, nilagay ko na doon, Ranger Cabunzky. Nung ako ay second class, sometime in 1992, yun na yung pangalan na nilagay ko doon sa labas ng aking kwarto. At ang tawag sa akin ng aking mga mista ay si Ranger. At dahil ang isa sa aking tako noon ay si Captain Dino Dolina, isang graduate sa US Ranger Course and of course the Philippine Scout Ranger, ay lalong tumibay ang aking desisyon na ito yung para sa akin. Kaya naman, doon sa pagbisita ni Colonel Javier, ay talaga naman, sabi ko, ito yung gusto ko. Gusto kong maka-black suit, gusto kong maging isang bayani na mandirigma, gusto kong makakita ng aktwal na pakikidigma, makaranas ako ng aktwal combat patrolling missions kasama ang mga tropa ng Scout Rangers. Kaya nung ako ay nag-graduate na, pag-report namin sa G1 Philippine Army, pinasulat kami actually, ano ang units na gusto niyong puntahan? 13 ang pagpilian noon. By priority, ilagay mo 1 to 13. Nilagay ko ay FSRR from number 1 up to <laughs> number 13. Hindi ko alam kung kasama ba yon sa rason kung bakit mismong si Colonel Julius Javier ay pinili ako. In-announce ito mismo ni Colonel Julius Javier pagkatapos ng aming Scout Ranger Orientation Course sa taong 1994. Kaya lubos ang aking tuwa noon dahil napakarami ang nag-volunteer. Around 40 kami ang gustong mapunta sa FSRR. May mga anak pa ng general, hindi sila pinili for some reason. And yung pagiging among the few, kasama sa mga napili noon, ako, si Lieutenant Christe, Lieutenant Almodovar, Lieutenant Sales, Lieutenant Derilo, si Lieutenant Claros, Lieutenant Paler, Lieutenant Pontiveros, Lieutenant Sababan, at kami noon ay nagtatagisan sino naman ang pinakauna na ma-assign sa field. Pero noon, being assigned in that elite unit was already a privilege and also an honor para sa akin. Kaya sa mga susunod na video, ikwento ko sa inyo ang aking experience nung andun na ako sa loob, ano ang aking mga preparations para sa Scout Ranger course, at lalo na yung aking baptism of fire sa taong 1995. Kung meron kayong mga katanungan na maaaring guide para sa akin about sa aking personal experience bilang mandirigma starting in 1995, ilagay lamang sa comment section at huwag niyong kalimutan i-share ang aking video nang sa gayon ay magkaroon ng idea yung mga aplikante tungkol sa First Scout Ranger Regiment bilang option sa mga future assignments, lalo na doon sa mga kadete o mga officer candidates na gustong pumasok sa serbisyo.